To all SSS members, ilang mga pensioners at sa mga bago pa lang magre-register sa SSS, narito ang importanteng anunsyo ng SSS. Ang SSS ay naglabas ng anunsyo sa kanilang FB page. Narito ang unang anunsyo. Sa lahat ng mga SSS pensioners na naka-schedule na mag-comply ng ACOP sa buwan ng April, pwede na kayong mag-comply ng ACOP bago pa matapos ang buwan ng April o Abril. Ito ay para masigurado na tuloy-tuloy ang inyong pensyon. Para sa mga individual na magre-register pa lang sa SSS at sila ay may asawa na o married woman, meron silang option na gamitin ang kanilang maiden name kung sila ay magre-register sa SSS. At ang pinakahuling announcement ng SSS, para maiwasan ang late fees at extra charges, kailangan isettle o bayaran na ang inyong SSS loan obligation ng nasa oras or on time.